Ayun, nagsangat tayo ng bukatot ulit. Yung binablog ko dati na nyug, ganyan yun nakalagay yung bukatot namin. Nabagyo ni Goring at saka ni Egay. Magkasunod na malalakas na bagyo. So, ayun, natumba po yung nyug natin. Yung parunapin, matibay na kahoy. Yun, hindi nagalaw. So, kung nabagyo lang, yun, ano, yung nyug. So, ito yung nakuha namin. Nilagay namin kaninang tanghali, no, mga banda alas diyes. Kasi palabas ng tubig. Sa loob ng fish pond, wala itong laman, wala kami nilagay eh. So, yung mga kusang pumapasok lang. Ah, katatapos ng malaking tubig, yun, ah, trinay namin ano, maglagay ng bukatot. Pero kanina, kaninang umaga nagsangat si Kadong ng bukatot. May nakukuha siyang mga kalahating kilo siguro yung sugpo, no?
Ano?
Ngamawan mo, dadakkilan sa lang Kadong. Ito may mga nakikuhang ano eh. Ah, puting alimango, bulik. Apin lang kabilyo titil kwa. Takuli.
No.
Apin kabilyo to eh.
Pagsama namin ko lang.
Mm. So titignan natin. Ito. Yung bahay kubo natin sa floating cage, ah, nilagay sa kabila. Kabilang fish pond. So kahit yung mga nyug, oh, malakas talaga si Guring. Guring. Si Guring ang ano, malakas sa tubig, ang daming tubig, ang daming ulan. So grabe. Si Egay, yun ang malakas naman ang hangin. Walang masyadong tubig. So magkasunod.
Panahon.
So ito yung nahuli natin, mga anak ng alimang. Papakawalan din natin sa sugpo. Yan.
Hmm. Ano, tipurong. Awan. Pagsama mo ni.
Bulik na alimango. Wala. Lagay mo na lang lahat siguro yan.
Ano?
Mga gabi siguro, may pangpulutan tayo.
Ini kita daw.
I, i silawan yun ito ganito.
Balon ko kita sa.
Puno yawitan.
Matino pa to.
Yan, diba? Putiti.
<laughs> Buti din.
May alimango puro puti oh.
Tadi pa ni mas naimas to nga dumakkel.
Tatlo o apat. Oo.
Kurong. Danalak kini sa kurong nagdakol.
Ito nga lang.
Kita nung uno.
Nasilawan, ano ka?
Gigi sayang mo.
Hindi magtitos.
Ano, di ko yung sinda ni Ma'am Seni.
Ah.
Ano natin? Talo.
Tarim naman kumaati ko ah.
Patalo ta kita no?
Uy, ito, ito papakawalan natin. Dali lang.
One, two. Lagi di palaw niya no?
Uy, babasid na pa eh.
Hindi.
Malay kong tuwa lang dito.
Oh.
Yun, alimango, isa. Ito yung mga ganito, binebenta na dito sa amin eh. Pero ito, papakawalan natin. Sa loob naman ng fish pond. Yun lang, pag nanakawin. Pero may nagbabantay naman dito. Maliliit. Kasi ano, talagang wala ka naman makukuha kasi sa ano, sa umaga. Gabi talaga. Api, ipakat mo ka dong hanin.
Ano? Ba, ba.
Para rabi. Naiba, naisublimon?
Ano?
Ah, so binalik natin yung bobo ng ano, bobo trap ng, oo.
Danahin na no rabi.
Para kukunin natin, ilawan natin mamayang gabi. So, sa papandaw natin mamayang gabi. So, eto, itong bayinyog. Yun yung bago ngayon dito sa fish pond natin.
Matayang kang barat ko.
Ha?
Marong mo na.
Papandawin mo din yan? Hindi na. Wag na?
Ano? Ang marong mo. Sangatan dan to.
Wag na? Oo. Ano, gawin tan? Ano mapantay jay?
Ay, giro. Bahan mo ito.
So, yun. Punta tayo sa kabila. Eto, kanal to dito sa labas ng fish pond. May bukatot na maliit dito. So, sige. Labas na kami. Bye-bye po. Nakalukat mati ka dong. Hang may sarado eh.
Gammarong mo. Dapat sobrang organ ka.
Apay, kabutangan na kita kamarong. May nakuha yun, ano, yun bobo, pero gamarong. Hindi ko alam ang Tagalog. Gamarong, kuray ata. Kuray. So, dyan na sa highway. So, bye-bye.